Malinis na, Jalia, ah.
Oh, liwanag na, di ba?
Mm. Mm. Malinis na, Jalia, ah. Ay, ano yan?
Ano, ano, luto niyo sa Pasko?
Pas, wala naman kaming, wala naman binigay ang Ultimate Care, ma.
Walang binigay kayo? Maski grocery?
Wala nga eh. Na- Nagpalit nga eh. Minalas eh.
Wala, wala. Kahit ano, piso, wala. Walang binigay kahit pera, wala.
Minalas nga bigla, bigla ka nagpalit eh.
Diba? Bibigyan ko kayo ng bigas, pero sa ano pa daw, sabi ni Noro. Sa Pasko, no? Sila, sila,
Walang binigay. Nagpalit ng ano C E O ata eh. Wala na si ano eh.
sila rin, may isang sakong bigas din eh. Sabi ko sa ano na lang, Pasko, para may bigas tayo. Kami kaunti ano lang na lulutuin namin.
Kahit ulam-ulam lang kami.
Ulam lang, pagkain lang talaga.
<laughs>
Nag-abang na lang tayo sa magbibigay.
Kung mag-ano, basta walang binigay kung may binigay, hindi sana nagawa ko ng dessert-dessert.
Short mo, dami dahon. Short mo, dami dahon.
Meng Meng.
Ang galing! Ang ganda!
Kahit kami rin eh, ulam lang ang